So yun, pauwi na kami. Ito huli namin, oh. Ayan. Daming biya. Hindi ko na nabidyohan yung paano hinuli kasi nakalimutan ko tong cellphone, eh, charge. fifteen percent lang pala. Kaya nireserva ko na lang dito sa ganitong ano, ano, sitwasyon. Pa pagpauwi na lang. Yan. Nakaapat na tayo, tira. Ito, may sampung kilong ano, biya. Tambagoy. Tambagoy dito sa amin, sa Sorsogon, sa Kabikulan. Yan. Malayo-layo pa. Ito na ating huli. Oh. Tambagoy. Meron pa limasan. Sa piraso. Kunti lang.
Di pa man napuli si ano.
Oo.
Nga yung kasag na nga mo.
No.
Ayan na ang huli natin, dami. Oh. Puro biya.
Katunga lang sa nakuha mo ni Brad Obit. Abot ito di ho.
Ang pampira na. Oh, ba pigahan? Yan pa lang sa gilid.
Ha? Bula doon.
Yan pa lang sa gilid ang pigahan.
Oh.
Wala.
Di kaya doon, bro.
Oh. Oh, oh.
Sa na orange na
Ay, dismayado na ini. San, ano? Oh.
Buhay pa yan.
Tago na mama.
Huwag ka pangindihan. Dapat sa halangkaw. Ay, alimango, isang alimango.
Yun. Yan, yan na. So yun, dito na tayo sa bahay. Ayan na yung huli natin. Hati-hatiin na yan. Para may, may bilad bukas.
Ano man siya, Nay?
So yun, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at God bless you all mga kaibigan. Bye-bye.
Dumasay mo sa dayo.
Papahuruway na mga iba, na mga para bubo.
Iya, talagang yan. Ah, di pa nung nag-anong panahon.
Mm. May daday na ano doon, naka dos kilos.
Hmm, kaduan <laughs> kilo.
<laughs> Kawat ni Saldi. Sabi atab siya, huto pa sa lapgap.
<coughs> Mo dito.
Kaya,
Yan, pa pakadi na.
ay tamay dita ko nalagasak naman kung tininda ko nalugod na ito.
Pakadi na yan. Yun eh, no. Ito na. Ano na iya?
Ang uraga na bang ulan?
Mga ano nga, mga anong oras ako makag? Mga alas singko na ha.
Nay pa.
Alas kwatro.
Quatro media.
Oh, yo. Ano na hupol mo? Tahupulong ko man.
Yaon, bulinaw. May yaon sa kuwan. Baldi.
Ah, ito.
Yaon sa baldi. Hali ang pisnit.
Ayun na, doon na. Ano, ano yung nasa ice box?
Bulinaw.
Kumulinaw? May nang pagkayelo mo. Ayan yung pagkukunan natin ngayon ng paninda. Ayan, oh, pogi, oh. <laughs> Wala ka bang babatiin?
Wala.
Eh, yung nasa puso mo, hindi mababatiin.
Wala na.
<laughs> Wala na.
Wala nang puso-puso ngayon.
<laughs> Wala na. Ay.
Ang pinupusuan ko na lang yung vlog mo.
<laughs> Ito yung gamit mga kaibigan na ano. Yan yung battery para sa ilaw. Kasi yung ano niya, panghuli niya, lapgap. Kailangan lagyan ng ilaw para dumapo yung ano, padaraw ba? Padaraw dito sa amin sa Bicol. Tinawagan mo kung ako.
Ha?
Tinawagan mo ako. Tanganing mahaplas lang ako kilana, malayog. <laughs> Ano ay natawag?
Yung ano pa yan natawag.
<laughs> Awatin nga mag-reply. <laughs> Tawag pa.
Sabi ko, chat ko ang laki.
Bawasan natin ang tubig para yung pagdala. Mabigat.
Nalundag pa.
Mabigat ang pagdala, kailangan mabawasan ng tubig. Ayan, patsi na tayo.
Pay Garong na vlogger, babae ro.
Tayo na naman nagdala.
Okay. Alright. Medyo malayo-layo ang low tide. Kaya doon na lang iniwan yung bangka para mamayang hapon pag alis. Mag-iilaw uli. Ma- Hindi na mahirapang magbuhat. Ayun, shout out sa'yo, kaibigan. Kunti lang huli, four dilis. So yun mga kaibigan, inuwi ko muna itong nakuha natin doon. Kasi kailangan natin ito i, ano, ibalot-balot. Silag pa. Kailangan maibalot-balot natin to para alam natin kung magkano abutin. Para hindi tayo malugi. Nalugi na tayo nung mga nakaraan. Paghango natin doon. Okay. Alright. Ito na.
Ah, Juby, musta? Nag-aaral ka pa? Pambihira naman. Ano pa?
Nara nag-ibahan ang duwa na garong.
Sinayang mo ang pagkakataon.
Ano kanina kita garong.
Bakit di na uli nag-aral?
Hindi na raw. Ah, hindi tayo nakalawas.
Ito yung ating hipon.
Bakit naman?
Yung biya, yan yung ginagataan ni ano.
Yun, biyahe na tayo. Ayan mga kaibigan, biyahe na tayo. Nakarating na tayo natin nakuha ang paninda. Ito pala, meron tayong bagong dating.
Ayan.
Ayan. Ayan yung kapatid kong nakatira sa Montalban.
Ayan, oh. Magkamukha na kami, ano. Magkamukha kami, ano.
Oh, pero mas gwapo ako, di ba?
Ayun, yun lang. Hindi tayo dyan.
<laughs> Oh, shout out sa inyong dalawa.
Okay.
Shout out sa mga taga Montalban.
Pay Garong.
Yan. Okay. Let's go. Biyahe na tayo.
Saan punta?